PowerPoint ko. So language comprehension. Isa sa mga pinakaimportanteng usapin dito sa language comprehension, mga psychology, itong tinatawag nating understanding meaning or understand the meaning. Okay? So, kung gusto mong intindihin ang mga bagay-bagay, kung nakikipagdebate ka, nakikipag-usap ka ah, sa mga tao, kung nanonood ka ng telebisyon, nanonood ka ng mga balita, kailangan mo intindihin kung anong mensaheng pinapalabas nila. Ayan po ang tinatawag nating language comprehension. Okay? Ano po ang mga pasok ditong usapin? Marami po, pero ang ipapakita ko dito ay dalawa lamang. Unang-una, itong tinatawag nating denotation. Ano ang denotation? The strict dictionary definition of a word. Okay? So strict. So kung ano yung term na ginamit, yun talaga ang meaning niya. So halimbawa, pag sabihin nating law or batas or law, o, iyan yung interpretasyon niya. Kaya marami nagsasabi kapag sabihin mo na you can bend the law, bending the law will change the definition of the law. So marami nagsasabi kasi hindi mo talaga mabibend yan. Specific kasi yung law, mga ka-psychology. Halimbawa, sabihin mong uh, nagnakaw. Diba? Sabihin mong nagnakaw. Um, maraming klaseng pagnanakaw. Yun na nga, kung pagnanakaw lang per se ang, ang i-rely mo na term, okay? Pwede mong lusutan, maraming paraan na pwede mong lusutan. O, halimbawa, nanghiram ka tapos hindi mo sinuli. Posible, uh, ano pa rin yan sa pagnanakaw. Pero, sa tingin ko sa batas, meron niyang mga kaukulang mga specifics. O, halimbawa, sabihin natin rape. O, rape, hindi mo uh, talaga ni-rape, pero may ginawa kang masama doon sa tao. Meron din yan sa batas, lasciviousness or act of lasciviousness. So again, hindi mo talaga malulusutan kasi meron yung mga specifics. Kasi, kasi nandyan yan. Meron yang denotation, meaning lahat ng mga words or mga terms. Okay, balikan natin yung post. Ano yung post niya? Yung post niya, one word lang, headshot. Of course, yung denotation meaning, o yung denotation ng headshot, yung nabaril ka sa ulo. Ha? Okay, kaya pwede nyo mag-search kayo dyan sa uh, Google o sa dictionary ninyo. Denotation. Pero mga ka-psychology, again, ito nga, sa language comprehension, hindi lang, hindi pwedeng doon ka lang titigil sa tinatawag nating denotation. Okay? Kasi meron tayong tinatawag na connotation.
Ano itong connotation? A word's emotional overtones, presu- presuppositions, and other non-explicit meanings. Dito papasok, posible papasok yung post niya, mga ka-psychology. O halimbawa, ako Cebuano, yung tao na yon Pagadian, Cebuano din yun. So most likely magkakaintindihan kami. Nung tinignan ko yung original post niya, itong nasa yung picture na pinakita natin dito, ako personally, alam ko walang threat sa post na ito. Kasi common yan sa Cebuano language, mga ka-psychology, na ginagamit, oh, di ba? Ah, kami mga Cebuano, ano na rin eh. Ah, mix na rin kami. Ah, Cebuano tsaka English. Ah, di ba? Mas mas mag-mix kami ng Cebuano tsaka English kaysa Cebuano Tagalog. Okay? Hindi kami ma- makapig ah, hindi hindi sa nagyayabang, mga psychology, pero yun sa normal practice namin. So anong bakit kami gumagamit kadalasan ng term na headshot? Kasi meron sa kultura natin, mga ka-psychology, na tinatawag nating nagpaparinig or in Cebuano, nagpadungog-dungog. Okay? Kasi hindi tayo confrontational. Ang mangyayari ngayon kapag yung isang taong may sinasabi, tapos alam natin kung sinong pinatatamaan doon, sasabihan natin yung tao na yun na, "Uy, headshot ka." O, yan yung hindi hindi naman natin sasabihin na, "Uy, tinamaan ka," di ba? Usually gamitin namin headshot or exit ka or igo ka or bullseye ka. Yan yung common language na ginagamit namin. Ako nga personally, ah, sa mga nakakilala sa akin, alam nila na galing tayo seminaryo, marami tayong kakilalang pare. One time nga, umattend ako ng misa, yung homily ng pare, ah, mukhang pinatatamaan ako. So sabi ng mga kakilala ko or mga kasama namin, oh, kaklase namin, sabi nila, "Oh, headshot ka." Okay? Or, or sabi ng iba, bullseye ka. Itong mga terms na ito, kung titignan natin yung denotation niya, masasabi natin talaga exclusive ito doon sa related sa pamamaril. Okay, yung denotation. Pero of course, yun na nga, kapag nag-i-interpret ng, ah, ng, ng sentences or ah, ano tawag nito, language sa, sa parlance ng language comprehension, hindi mo talaga maaalis yung connotation, kung ano yung konteksto ng post. So dito, balikan natin, kung titignan ninyo itong photo na ito, okay, may nakasulat sa itaas sa City Hall na Bogo City Hall. Okay? And in Cebuano, kung Cebuano kayo, I think marami na rin nag-explain dito, itong Bogo, yung pronunciation talaga niya ay Bogo City Hall. Pero minsan kami mga taga Cebu, ginagawa naming biro yan.
Minsan binabasa namin yan na bogo. Okay? Kahit hindi naman talaga. Pero ayan, katuwaan lang, ginagamit, binabasa namin yan na bogo. Ang ibig sabihin ng bogo ay bobo or simply tanga in Tagalog. Bobo in Tagalog or tanga in Tagalog. Pwedeng ganyan. Okay? So, basically, ang post na ito, mga ka-psychology, parang nakalagay dyan, ang gustong ipalabas ng nag-post nito ay bugo, tapos nakaturo dito kay Presidente Bongbong Marcos. Kailangan niya na talaga lagyan ng arrow kasi magiging delikado kapag idiretsyo niya, mga psychology, na headshot. Kasi ma- base dyan sa picture na yan, maraming tao. Pwede ang makakita ng ayaw kay Pam Baricuatro, pwedeng iisipin ni, nila na si Pam Baricuatro yung pinatatamaan. Pwede rin kung yung meron din mga taong ayaw dito kay Angara, tapos nag-post yung tao na headshot, tapos uh, walang arrow, pwede rin iisipin nila na si Angara yung pinatatamaan dito. Kaya, yung nag-post nito, kailangan niya lagyan ng arrow para malaman ng, ng, ng mga makakakita ng post niya na ang tinutukoy niya dito sa word na bugo or bugo ay si Presidente. Post niya yan ha, ayan, in-explain ko lang, hindi ako may sabi. Pina, pina, tinutukoy niya talaga dito. Kaya kailangan niya lagyan ng arrow para walang, uh, hin, para makaintindihan. Tapos, yung caption niya, headshot. Ibig sabihin, ah, tingnan niyo, may sabi pa nga siya dyan, tama ang City Hall. Uh, tama ang, uh, ano ba ito? Nasaan na? Ayan, ayan, ah. Tama talaga ang City Hall. Tapos ito, yung isa, headshot. O, di ba? So, ibig sabihin talaga, ang pinapalabas niya dito, na nag-express siya ng kanyang displeasure dito sa presidente, kay Presidente Bongbong Marcos, sa pamamagitan ng pagtawag na bogo sa presidente. Hindi ko lang alam, mga psychology, kung magtawag ka ng bogo ang presidente, ay pwede ka ng kasuhan dyan to inciting to sedition. Kasi sa pagkakaalam natin, yung sedition, yan yung pagtatawag ng panggugulo sa gobyerno. Yan yung pag-intindi natin. Pero, posibleng pasok siya doon sa, uh, hindi naman tayo abogado, pero posibleng defamation. Sinisiraan mo yung tao in public. Posibleng pasok siya doon, hindi doon sa uh, inciting to sedition. Kasi dito, base sa post niya, sinisiraan lang niya dito si P B B M, tinawag lang niya na bogo. Okay? In fact, hindi nga siya yung nagtawag. Pinoint lang niya, parang nag, ano lang siya dito eh, anong tawag niya dyan sa elementary? Matching type, parang nag-matching type lang siya. Oh, oh, may word na bogo, Tapos, sinong imamatch mo sa mga tao na yan? So, nilagyan niya ng arrow dyan. Oh, ito, bogo. Oh, parang ganyan. Iyat ang basa niyan sa lugar, bogo ha, bogo. Iba yung bogo, iba yung bugo. Okay? Tapos yun, sabi niya, oh, ayan, headshot ka. Tinamaan ka sa sinabi ng City Hall. Yan yung, yan yung simple understanding niya, mga psychology. Okay? So, ang nangyayari dito, nakikita ko nang nangyayari dito, ay nagkakaroon dito ng misperception sa kanyang post. Posible mga ka-psychology ay nakikita lang dito ng uh, ang nakikita lang dito ng N B I yung dito denotation, yung denotation ng word na uh, headshot. Okay, yun nga, in-explain natin na dito sa sa Mindanao tsaka sa Visayas, Visayas Mindanao, again, pina, ginagamit namin yan. Headshot, bullseye, ginagamit namin yan. Normal yan. Okay, so again, kung Cebuano ka, nakita mo ito, wala talagang malisya ito. Okay, kahit hindi mag-explain yung hinuli, talaga mga Cebuano, isang may uniform understanding dito. Okay? Ah, uh, base sa comment, tinignan ko yung mga comment, maraming natuwa, hindi ko lang alam bakit ha. Uh, tapos sina- tinawag nilang tinawag nila itong itong vlogger na ito na bobo, okay? So tingnan ninyo, di ba? Maraming nagpost, tinawag siya na bobo. Yet bakit kung siya ang nagpost, tinawag niya presidente na, bo- na bogo, bogo or bobo or tanga in Tagalog, bakit hinuli siya, di ba? So ngayon, well, you know, hindi naman yun yung issue. Pero dito, kung titignan natin, sino nga ba ang nagiging bogo or tanga? Yung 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 mga tao, ito bang nagpost or yung mga taong natuwa na hinuli siya? Kasi mga ka-psychology, again, language comprehension, kailangan natin sa, sa isang term, kailangan natin tignan hindi lang yung denotation, tignan rin natin yung tinatawag na connotation. Okay, again, dito sa bugo na term, minsan nga, pinagkakatuwaan nga namin. O, halimbawa, dito, tignan natin ha, o, hanap tayo ito. Ayan o, ito, madalas namin makikita ito sa Cebu. Padayon bugo. Ibig sabihin, no? Ah, kung yung basa mo dyan ay padayon bugo, yung pagkakaintindi mo, iba. Ibig sabihin, patuloy, uh, magpatuloy ka, tanga. O, yan yung ibig sabihin. Or magpatuloy ka, bobo. Parang ganyan yung ibig sabihin. Yan yung ginagawa naming katuwaan. So, uh, ibig sabihin, mag- magpatuloy ka, bobo, or magpatuloy ka, tanga, or laban ka lang, bobo, or laban ka lang, tanga. O, parang laban ka lang sa buhay. Yet again, yan yung tagline sa Bogo City, yung Padayon Bogo. Yan yung Padayon or patuloy ka Bogo or laban lang Bogo. Parang ganyan yung konteksto niya. But again, hindi natin pwedeng iiwan lang sa denotation itong lahat. Katulad nito, katulad ng post na ito. Okay, so nangyari ngayon, again, ako personally, nakikita ko na nagkaroon ito ng misperception. Okay, misperception. Ano nga bang misperception? Ito yung maling interpretasyon sa mga nangyayari at sa mga sinasabi na kung saan nag- nagre-resulta ito doon sa tinatawag rin nating conflict na psychology. Okay, so i-comment niyo dyan kung anong anong masasabi niyo dito. So again, in-explain lang natin ito. Uh, well, probably, meron ding isa sa nakikita natin na language barrier. Posible itong taga-N B I, hindi ito mga Cebuano speaking. So kaya automatically parang iniisip nila na, na kasi may nakalagay na headshot tapos tinuro si P B B M, posible ang ina- iniisip nila na nagtawag ng ta- mga tao or naghihikayat ng mga tao na tirahin sa ulo si P B B M. Which is ang layo talaga. Ako personally, kahit again, kahit hindi, hindi ko nga na napakinggan yung explanation niya eh. Personally, nung tinignan ko lang yung picture, wala, kasi wala talagang mali siya ito, wala talagang problema. Again, unless kung sasabihin ng N B I na, eh, yun na nga, kapag magtawag ka ng na sa isang tao na bobo or sabihan mo yung isang tao na bobo or tanga, pwede kang kasuhan, edi yung lahat ng mga nag-comment na natuwa na tinawag itong vlogger na bobo or tanga, edi pwede din silang kasuhan, di ba? So, ganyan, ganyan din yan. Oh, and I think hindi lang naman siya ang nagtawag sa Pangulo or sa Presidente ng bobo or tanga. Mayroon din naman ako nakikita ang daming vloggers, ang daming uh, kahit nga si P R R D, tinawag nilang uh, mamamatay tao, tanga, bobo. Ito lahat naman, uh, any negative, uh, mga ano ito, defame, def, defame, ano ba ito? Oh, uh, defamation naman ito, di ba? Pero ang layo nito sa, ako personally, again ha, ang layo nito sa inciting to sedition. Okay, so I hope meron kayong natutunan dito sa ating usapin. Again, itong language comprehension pinag-uusapan sa cognitive psychology kasi ang nakafocus sa cognitive psychology ay yung discussion or usapin ng kung papaano nagfa-function yung cognitive abilities natin. So pinag-usapan dyan, decision making, problem solving, at ito na rin, language comprehension. Again, wag natin kalimutan na talaga kailangan natin intindihin bago tayo mag-react sa lahat. Kailangan natin intindihin kung ano yung denotation ng word at yung connotation ng word or words na ginamit.